Hello, good morning and I love you today. Ngayon po ay i-treat natin ang mga anakis natin. Wow, mga walo, walo na sila ngayon kasi pangan, pamangkin ko yung isa, yung Tres Maria, si Romnick at si Caroline, si Crison, at dumating na rin si Vince. Kaya celebrate tayo dahil kumpletong anakis. Uh, sabi rin ni Kuya J R, ni Maestro J R, sir, darating ako dyan para makita ko ang mga anakis. Okay, kaya nakipag-coordinate ako kay yung may-ari dito sa Ayas Restaurant para dito kami mag-snacks. Of course, kasi holiday bukas. Okay? So, at saka preparation na rin ng intrams para, ayan, mag-uusap din tayo ng mga anak. Okay? So, abang-abang. Hello! Andito na ngayon si Miss Irene. Siya ang bumili, kas kasama niya si Rafa. Si Rafa, pamangkin ko ito. Ayan. Halika, nandito na si Caroline. Punta ka kay Tita, kay Ate Irene. Oh, yan si Caroline. Oh, hintayin natin mga iba pang anakis. Oh, yan, mag-usap-usap kayo. Nasaan yung, yung mga lalaki? Wala pa. Si Crison. Hmm, saan wala pa si Crison? Yan, si Caroline ang nauna dito naghihintay kina Romnick. Ay, andun si Romnick, oh. Here. Okay, andyan na sila. Oh, andito na si Vince. So, let's go. Sino nang kulang? Okay. Oh, Erna, let's go. Punta muna kayo dito, Erna and Marjorie. Tayo na. Meeting tayo. Meeting ito. Okay, okay, let's go. Doon tayo sa baba sa kubo, kunin natin yan. Go, let's go. May exclusive place tayo. Si Crison ang wala. Tayo yun. Sa baba tayo na, Irene. Let's go na. Okay, dito tayo sa... Okay, dali, dali. Oh, exclusive. Okay. Yung order namin, Miss Ma'am Ma'am Naida, on dito lahat ang mga anakis natin. Okay, bisita dali. Oh, yan. Yan, meet and greet. Ay, ay, ay. <laughs> Meet and greet. Okay. O sige, upo kayong lahat. O yung mga order natin, gets. Okay, mayaman tayo ngayon. O, andyan na si Crison. Crison, Crison. Okay, ano. O, andyan na si Crison. O, greet naman. Good morning sa lahat. Okay, sige, let's eat. O, sige. O, anong pagkain natin?
Sige, upo ka, upo ka. Okay. Wait, ilan kayo? Kasya ba yung ano? Two. O, sige. Hindi, lugaw. Ah, okay. Ate, itlog na dito eh. Oh. Two, ilan kayo? Two, four, six, eight. Sino gustong lugaw? Hello! Lugaw! Perfect! Yung silid naman kayo kapag dito. Silid mo. Dito na kasta pa sa amin. Basta.
Say hi, Gigi.
Okay. Spaghetti with ano tayo ngayon? What's this?
Empanada, sir.
Empanada.
Ito lang sa akin, lugaw.
Sige, kain na kayo, girls.
Ay, lugaw. Ay, lugaw ako. Ay, sige, mag-ano lang, maghati ako ng lugaw. Sige na, kain na. Ngayon lang tayo manok. Hala, hindi tayo nagkuha ng...
Ito sa tumasito.
Di palamig man, singko.
Ha? Wala. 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 Ayaw tulo nga rin. Uy, magsalita kayo. Yan. O, ang pagkikita natin dito ay mag-uusap lang. two, four, five.
At ngayon, mayaman si tatay at Simulan mo na ron, Nick.
Mayaman ako ngayon.
Mayaman si tatay ngayon kasi pinag-anuhan kami ng mga ano, spaghetti, lugaw, at meron pang sito.
Empanada.
Kaya magpapasalamat kayo ni tatay.
Ilan na yan? Ilan na yan?
Hello po, tatay. At thank you po sa ano,
Anim?
Ah, lima, sir.
merienda.
Talo lang, sir.
Kita kayo? Kita kayo.
Hello po, tita. Thank you po sa merienda. At sir.
Tawagan ka, J R.
Gusto nyo kalamansi?
Mm.
Okay, let's eat! Oh. Oh, kuha. Ako spaghetti. Oh, di ba? Oh, magsalita naman kayo. Dapat magsalita kayo. Kain kayo. Mm.
Kain na po tayo mga kababayan.
Mm. Oh, greet yung mga fans ninyo.
Mm.
Oh, dito na si Vince, kaya tayo naghanda dahil dumating na yung nawawala.
Andito si Babe.
Nagkasakit. Oh, Vince.
Oh, si Romnick. Oh. <laughs> Oh, si Crimson, ito na hindi papi. Oh. Miss Irene. Mm, nakadugmug ko. Irene. Oh, Miss Caroline.
<laughs>
Oh, yung beauty queen. Oh, at ang oh, ay si Rafa. Oh, may itlog pala. Kunin niyo yung mga itlog. Dali.
Ano day jay na?
Yan, ang businessman. <laughs> Kasabwat natin si Sir Joel. Oh.
Kain po tayo sa...
Oh, yan. Mm. Mm. Di ba? Ang saya-saya.
Rob, alin ka na!
Alam mo magbukas, bukas, magbukas pa tayo.
Moving.
Oh, kain na kayo. Mm.
Teo.
Ay, may egg. Oh, di ba? Mm. O, mag-usap-usap kayo. Anong plano niyo sa holiday, Romnick? Oh, manda- maraming order kay Romnick. <laughs> Kaya maghuhukay kami ng kamang, kukuha ng lidag. Oh. So beans naman, oh, tingnan natin kung may time. Hindi. Daming itlog. Hmm, bongga. Uy, kainin niyo lahat yan, cheese roll. Hmm, tabusog kayo ha. Yung allowance mo, kunin na, nabigay ko na yung allowance. Kayo, hindi niyo pa nakuha ang pera niyo ha. Hindi mo pa nakuha ang pera mo, nabigay ko na. Ang mga ito, <laughs> no problem.
twenty-five.
<laughs> Oo, bigyan ko kayo mamayang hapon lahat, six to twenty pesos.
Joke lang. Ha, bigyan tayo eh.
<laughs> twenty
Mayaman talaga sa tatay.
<coughs> twenty-five pesos. one, two, three, four, five, six, two, four, six, eight. two hundred million.
Wala na yung allowance ko. Ten thousand.
Mm. Pag matapos yung bridge, pinapasimento ko na, doon na kayo pupondo ng mga ano, assignments, ha? Mm. So, mm. Oh, siguro magkumusta kayo sa mga ano, oh, start natin isa-isang kumustahan. Mm, sinong kumustahin nyo? Mm, number one, si P B Love. Go, start with Mother Irene, go! Si P B Love muna, pagkatapos kung sinong gusto nyo. Ready, go! Pass, pass.
Hi, good morning kay Tita P B Love. Tita, kamusta ka na po dyan? Lalo na sa um, kay Tito Greg. Um, kamusta na po kayo? Ay, si Mamang pa lang. Namiss ko na po si Mamang.
Um, next, Caroline.
Kumusta po, Tita Bibi Love?
Oh, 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 Marjorie.
Good morning po. Hello po, Tita Pibilab. Good morning po kayo.
Mm.
Mag-ingat po kayo palagi sa mga lakad ninyo at mag-pray po lagi. Thank you po.
Okay, mga family. Sino gusto, kahit ano, kahit magbukid noon, go!
Good morning, Tita.
Maraming maraming salamat po, Tita, sa suporta niyo sa amin. Sana mag-ingat kayo dyan at sana nasa mabuti, mabuting kalagayan po kayo.
Go, nenervyos.
At sa mga kasamahan po namin sa Bukidnon, kumusta na po kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan yan.
Oh, okay. Vince naman.
Hello po, Tita P B Love. Good morning po. Maraming salamat po sa tulong mo sa aming lahat. Hello po.
Okay, Romnick.
Hello, Tita P B Love. Good morning po.
Oh. Oh.
Thank you po.
Oh, Crison.
Hello po, Tita B B Love.
Oh, ako si Crison kamo.
Ako si Crison.
Oh, oh, Rapa.
Hi, Tita P B Love. Kamusta po?
Oh.
Sana okay lang kayo.
Oh, S M S.
Hello po, good morning po, Tita P B Love. Ako po si J R Villar, uh, isa po akong scholar ni Sir Jun simula high school hanggang college po. Hello mga kapwa anakis ni Sir Jun at sa mga subscribers, viewers ni Maestro Jun. Uh, I love you today, tomorrow, and forever.
Okay, mga subscribers and viewers, maraming maraming salamat po. Yan po si J R, uh, yung scholar natin from high school to college. Gaya ng sinabi niya, nakapag-graduate na siya ng college, teacher na siya ngayon. Pumunta siya dito ngayon para makita yung mga kapwa niyang anakis na hanggang ngayon ay tinutulungan pa natin si Kuya J R nang sa ganon, balang araw, makapasa siya sa kanyang board. Ayan, di ba? Perfect! Okay, para i-inspire niya ang mga iba pang anakis dito na sana balang araw makapagtapos silang lahat pare-pareho. Di ba? Good vibes! Perfect!
I love you today, tomorrow, and forever!
Saya, saya, saya talagang araw na to. Nagkita-kita lahat ng mga anakis ng maestro. Of course, mga tinutulungan ni Tita P B Love. Maraming maraming salamat po. Ayan. Okay, thank you very much, Ayas Restaurant. Ang sarap ng mga pagkain dito, of course. Ayan, di ba? Oh. Mura na, masarap pa. Ko na to. Balik ko na lang to mamaya, sir, ha?
Mm.
Mm. Mm, bang, let's go. Kain na.